Welcome back again sa ating Nightspearfishing Adventure, mga lodi. At papunta namin sa spot si Pare Lep at si Philip yung kasama namin dito. Medyo maalon, mga lods, at hindi maganda yung panahon, mga idol. Pero sige lang, timing-timing na lang kami. At ito na nga kami sa spot at meron pa ngang nanghuhuli ng needlefish na nakatambay din sa bato na spot namin. So ito na, let's go na agad. At nakapag-prepare na tayo. So shoutout pala sa ating mga solid supporters dyan. At God bless you all. Eto na. Eto agad yung nakita natin, mga lodi. Isang dalagang bukid. Dito lang sa may tapat ng bangka. Ayan, nahuli agad natin. Magandang simula sa night spearfishing natin. So ayun, isa sanang kanuping kaso hindi inabutan, mga lodi. Eto, dalagang bukid na naman. Ayun, sapul na siya. At dito, isa na namang sanang lapu-lapu. Pero bato pala yung sa may ilalim na kaya hindi tumagos yung isda. Sayang. Eto na naman si dalagang bukid. Ayan, nasa pool na naman, mga lodi. Eto pa, dalagang bukid na din. Ito kasi yung kadalasang sampa dito sa ating spot, mga idol. Kaya ito talaga yung mga nahuhuli natin.
Wow.
Ayun na naman. Nagtatago pa nga siya sa ilalim ng corals. Yung dalaga na ito sa pool ng isda. Sinisigurado natin kasi sayang kung makakawala pa. Eto pa. Parang medyo mailap pa. Ayun. Mailap nga. Pero aabutan pa rin yan. Ayun, na barbecue na natin siya. Ito isang dalagang bukid or sinamuro kung tawagin dito sa isla namin. Eto pa. Isa na namang sulit. Ayan. At dito kumuha na rin tayo ng isang Pacific Sergeant Major, mga lods. Pang-ulam na yan. Dalagang bukid ulit. Ayan, sa pool, mga idol. At ito pusit. Ang kilaw. Nadali rin natin. Isa na namang Sergeant Major, mga lods. Ayan. Pag ganito, masarap yan sa kinilaw o pang-ulam na rin. At ito, isang taragbago or dito, balo na naman, mga lods. Nadali rin natin. At umahon na kami dito sa dive na ito para makapagpahinga yung isda at yung spot para bumalik sila sa may mababaw na area. Kaya ganito yung ginagawa namin.
Ayan yung huli natin sa unang dive, mga lods. Mga mahigit 2 kilos na rin yan. At syempre, di makakalimutan yung kinilaw para naman may laman yung tiyan natin pag dive natin ulit. At dito, sa bago, mga lods, sa second dive natin. Inabutan pala kami ng unos dito, mga lods, pero kumalma naman nung nawala na yung ulan at yung alon din. At ito, isang pusit ulit. Dalaga again. Sapul, mga lodi. At dito sana malaking makulay na isda ito, mga lodi. Ayan. Pero medyo nag-ingay yung pagdikit natin sa may bato kaya hindi natin nahuli. Hinahanap yun ng mga kasama ko. At pumasok pala dyan sa ilalim ng butas. Ayan, nahuli ni Philip. Pinasok niya yung malaking bato na yan. Grabe, nakakatakot kasi paa na lang yung makikita sa'yo pag sinuot mo yung bato na yan. Nadali natin. So ito, yung last fish na lang na na-catch up natin. Umuwi na kami, mga lods. Umaalon na naman at habagat na. Kaya dapat makauwi kami kasi baka mas lumaki pa yung mga alon at maabutan kami. Mahirapan na kaming isampa yung bangka sa taas. At eto na. Uwi na talaga ito, mga lods. Kasi delikado pag maabutan kami ng unos. Ganito talaga yung buhay dito sa isla namin pag darating na yung habagat season. Dito nga, mga idol, na habang paakyat ako ay nalaglag pa nga ako dyan. Awit talaga. Buti na lang at hindi tumaob yung bangka, mga lods. Muntikan na. Grabe, malayo-layo sanang sasagwanin to. At dito, sa awa ng Diyos ay nakarating tayo ng ligtas dito sa barangay namin. At malapit na yung unos, mga lods. Habagat season na kasi, yun yung pinakakalaban namin dito pag ganitong season. So eto, titimbangin na natin yung nahuli natin. Nakabenta rin ako dito ng 2 kilong dalagang bukid, mga idol, at 400 pesos na rin. At ay, yung natira ay inulam na natin.
Sus.
Ayan.
Kay ano,
2.8 kilos lang, mga idol.
Thank you, Lord, sa blessings pa rin. At huwag sana natin kalimutan mag-like and comment, mga lods, para maisama natin sa next shoutout. Thank you for watching, mga idol, at God bless you all. See you next video. Paalam.